D I Y nga pala tayo ulit mga kaidolo. Yan. Gagawa tayo ng signage. At yan ang ating mga kakailanganing uh, gamit. Ayan, wala nga lang pala dyan yung panggupit ng uh, metal paring. Dahil uh, metal paring yung ating uh, ginamit. Para makakatipid. Yan, maraming uh, gustong maglagay ng signage sa kanilang mga tapat ng tindahan. Yan, tama-tama ito sa may mga tindahan. Sa gustong makatipid. Ito ang inyong uh, gamitin. Ayan, metal paring lang. Tinupi lang natin yung uh, metal paring katulad ng pagkakapagawa ko dati dun sa patungan ng rep. Yan, kinuha ko lang ang sukat niya. Tapos tinupi ko lang. Mahirap kasi pagka puputol-putulin ko pa uli yan. Tapos saka ulit natin i, uh, i-rivet. Yan, yan lang yung ginawa natin. Uh, four by nine feet nga pala yan ang sukat niya. Yan, metal paring lang siya. Tapos uh, plywood. Yung manipis lang na plywood. Para mas sure na makakatipid-tipid tayo. Dalawa nga pala yung ating ginawa na signage dyan. Dalawa yung pinagawa sa atin. Kasi nga mas mahal naman talaga pagka magpapagawa ka, lalo na yung may ilaw sa loob. Ito pwede mo rin naman siya lagyan ng ilaw kapag ka nabuo mo na. Yan, may drill ka lang, riveter, ayos na ayos na, makakagawa ka na sa murang uh, halaga lang. At ito yung ating unang ginawa. Ayan, di ba? Tamang-tama sa mga gustong makatipid. Yan, inipit din siya natin ng wall angle. Ayan, yung gilid, pagkakapaglagay natin dyan. Para hindi siya bubuka. Tapos niribit natin. Para mas uh, sure. At ito naman yung isa. Ayan, nilalagyan siya natin ng tape. Tinitape ko muna para mabatak ng maayos. Kailangan siyang mabatak ng maayos eh, para magkabilang dulo. Tape mo yung kabilang dulo, tapos hatakin mo doon sa kabilang dulo para siya ay uh, flat na flat doon sa plywood. Yan, tapos saka natin siya iipitan ng wall angle. Tapos i-rivet din ulit natin yung uh, wall angle para mas maganda siya. Mas maganda yung pagka-flat niya. Magkano lang ang tarpaulin ng six hundred lang ata yan. Tapos metal paring, tapos sa uh, plywood na manipis lang. Okay na, mayroon ka ng uh, magandang uh, signage na pwedeng ilagay sa tapat ng iyong tindahan. O yan. At ikinabit na nga natin. Nakabit na natin yung uh, dalawa. Ah, di ba? Pwede mong lagyan lang yan ng ilaw sa ibabaw. O sa ilalim, depende na lang siya kung saan mo siya gustong itutok yung ilaw niya. Para kitang-kita siya sa gabi.